So, ayun na nga, quick update lang. So, ayun nga sa uploader, no, kasabay nga niya yung SB19 sa airport, no, and papunta nga silang Taiwan. So, hindi natin alam kung ano yung gagawin ng SB19 sa Taiwan. So, baka mamaya mayroon silang pa-surprise or di kaya mag re-relax lang doon, mag-unwind, no. So, ayun, yun lang muna. And ayun nga, nag-post nga din si Siriani, no, doon sa kanyang story, no, na sumakay sila ng airplane, medyo ma-turbulence nga yung airplane na sinakyan nila. So, ayun, buti naman doon sa post niya is safe na sila at nakarating. So, ayun, kung ano man yung ganap ng SB19, sana mayroon silang kakulab doon or mayroong gagawin. So, mayroong pa-surprise yung SB19. So, yun lang muna. Thank you!